Napakalinaw po. Parang tubig. Ayan guys, at eto na po yung mga alak na lambanog. Naisali na po natin sa bote. Meron na din pong mga takip. At may mga sticker na rin po. Ayan, at uh, ilalagay ko na po ulit iyan sa box. Para po hindi mabasag.
Halika na dito.
Ay, akin lang po idadaan ito ah.
Ay, magkape ka po muna.
Hi!
Alimango.
Abo, ay baka ito
Thank you po.
<laughs>
nagdala pala yan.
Thank you po ng marami.
Ayan.
Salamat po.
Ay, magkape, magkape muna kayo, magkape po kayo.
Ay, hindi. Hindi na po. <laughs>
Oo, ay, parang ay.
Thank you po sa limango. <laughs>
Sige, salamat po.
Salamat din po.
Talagang kayo po pagpapalain lagi at kayo po mapagbigay.
Salamat po.
<laughs> Sige po.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali, magsasalin po ako ngayon ng mga alak sa bote. At meron pong umorder sa atin ng mga alak na lambanog. At shout out po kay Ate Gemma at kay Kuya Roy. Bali, sila po yung bumili sa atin ng alak na lambanog. At ayan po si Teo. <laughs> Nakaabang lagi sa ginagawa ng lola. Ano na? Ayan, at mag-unboxing po tayo ng parcel. Ito po yung paglalagyan natin ng alak. Ito po in order natin itong mga pars, itong mga bote. May ginalampot dumating si Bossing ay hindi ko po mabuksan-buksan yung container kanina. Sobrang higpit po ng takip.
Tayo!
At ito na po yung mga bote na sasalinan po ng alak.
Tayo! Kanino?
Ayan po, at nagsasali na po si Bossing ng alak. Talaga namang kung hindi pa pasmado, Bossing. Napakalinaw po ng alak. Para lang pong tubig kalinaw. Ito naman pong alak ay sa December nineteen pa po kailangan. Pero magsasali na po tayo para nakaredy na po. At thank you po ulit kay Ate Gemma at kay Kuya Roy sa pag-order po sa amin at pagbili po ng lambanog. Lambanog ni Bossing. Pagkapuno.
Yan po ay organic na lambanog. Puro at natural, walang halong chemical. Napakalinaw po. Parang tubig. Ayan po, sa mga bago pa lang sa vlog namin ni Bossing, tayo po ay may mga video na nayan kung paano magluto ng lambanog. Tapos po ay sasasahan, yung step by step kung paano po lutuin ang alak na lambanog. At yan po ay talaga namang purong organic, purong pawis ng tuba. Ah. Napakalinaw po. Parang tubig. Teo! Teo namin! Wah! <laughs> Wah! La! Wah! Ayan po, at bali nasalina na po lahat yung mga bote. Ayan guys, at bali nasealed ko na po itong mga bote. Dalawang kulay nga po pala ito. Red at saka po maroon. Ayan guys, magdidikit na po tayo ng mga sticker. Kagaya po nito, Bossing's Lambanog. At nandito nga po yung aming YouTube channel, Ate Nels Milot Erich Kim. Ito po yung dati pa. Kaya wala po dito si Bal. Matagal na po itong mga sticker na ito. At ako po'y magdidikit na ng mga sticker.
Madali lang naman pong idikit ito. Yan. Okay na po, ayan. Pasensya na po kayo dun sa naririnig ninyong ugong. Yun po ay electric pan. At mabanas po. Pakainit. Yan. Kakalibang naman po pagdidikit.
Much, much, much later.
Ayan guys, at eto na po yung mga alak na lambanog. Naisali na po natin sa bote. Meron na din pong mga takip. At may mga sticker na rin po. Ito nga po palang alak natin ay dalawang klase po ang takip. Ayan, dalawang kulay. Isang kulay red. Ayan, at yung pong isa ay maroon. Iba po itong takip niya. Parang, para siyang lata. Pero ito naman po ay parang plastic. Ayan. Mas bagay yung kulay po niya dito sa sticker. Pero ito po, nung in-order namin, sabi ko ay red ang takip. Eh, hindi ko po alam kung bakit dumating ay maroon. Hindi na pwedeng, mahirap na pong isauli. Kaya ayan, okay din naman po. Ayan, ayan bali, ibabalik na po ulit natin sa, sa box. Ibabalik po natin sa bubble wrap para hindi po siya mabasag. At ito po ay ating ibabiyahe sa Laguna ngayong December nineteen. Order po ito sa atin ni Ate Gemma dahil po sa birthday po niya. Ayan. Tapos ibabalik din po natin dito ah, sa box. Ito ko nga para kitang-kita.
Hmm, lapit eh. Yan. Okay. Ayan guys, at bali, eto na po yung mga huling alimango ni Bossing. Itataktak na po sa palanggana. At meron pong umorder sa atin ay an, tatlong kilo daw po. Aba, na ako'y magaganda Bossing, ano eh. Yan, kiluhin mo yan. Ilan? One fourth.
Wala pa nga yun.
Wala pa. Dalawang guhit.
Uh,
Yung ba yung... Ayan, at maglalagay na po si Bossing. Ay di, tatlong kilo at one fourth. Ayan po. Yung iba pala, Bossing, ay may na-order din sa akin.
ito yung may piga itong mga babae.
Wow. Ayan. Tira mo din si Ate Gigi ng may piga. Na-order din sa akin. Tatlong kilo. Hatiin mo na lang. Ayan po. May mga piga po yung babae. Ilang kilo na? Kulang pa.
Ay yung bayong.
Ay, oo. Sige, dagdagan mo pa. Isa pa.
Oh. Sobra na, may tawad pa siyang isang guhit at kalahati. Isang guhit.
Oh, isang guhit lang. Ayan, okay na yun. Ilang peraso? Hindi ko nabilang. Tingnan mo nga kung ilang peraso.
Parang anim.
Siguraduhin mo. Baka <laughs> mamaya sabihin ay nagkulang na. Pero yan may pwede nilang kiluhin.
Anim.
Sige, okay na.
Anim.
Oo.
Sakto.
Ayan, at uh, sige, diyan mo muna. Tapos ayun sabi mo bibigyan nata, yung matanda. Ito naman po ay, itong alimangong ito ay ibibigay namin doon sa subscribers po natin. Yun po yung isang araw ay nagpunta rito.
Isang libo ang kilo na ito, bossing.
Magkano?
Isang libo.
Mahal po ang alimango ngayong December. Abay, pag sa palengke ka po bibili, mas mahal pa. Gawa ng bigay lang po namin ni Bossing ay kung magkano lang ang kuha sa amin ni Ate Janet.
Mm. Mm.
Ay kapag si Ate Janet po'y kumuha sa amin, syempre yun ay papatungan pa po niya sa palengke.
Pa niya. Yung mga apat na kilo.
Yan, apat na kilo nga. Kulang na apat. Ayan, ito naman po ay dadalhin nga po namin ni Bossing dun sa matanda na subscribers po nating Tagalibho. At nung isang araw po ay nagpunta po rito at si Bossing po ay dinalhan ng pagkain po ng alimango. Yun po ay huli daw niya sa dagat.
Ayan po, at bali natalian na po ni Bossing.
Oo.
At yan po ay tatlong kilo.
May tawad, may tawad na siyang guhit.
May tawad na isang guhit po. Tapos po ay dadagdagan pa daw po ni Bossing ng isa pang tawad.
Uh, bukod doon ay may isa pa.
Oh, ito pa po. Tawad pa po niya. Ayan po yung mali- medyo maliit-liit.
Uh-huh.
Kumpara dun po sa... Tapos po ay... Ayan. Bali, yung dalawang guhit ay yun po yung kilo po nitong bayong. Tapos yung sobra po ay yun po yung tawad.
Tawad.
Oo. Bali, tatlong kilo lang po yung papabayaran po namin ni Bossing. Kami pabaya na ay iiwan po namin iyan.
Oh, kahit po timbangin po pati niya mamaya dito.
Nadiyan naman po si Milot. Ano, liligo ka na, Bossing.
Oo.
At tara na.
Yun na.
Teo, mahal ko! Teo! <laughs> Inaantok na yata ang aking binata. Bossing, yun nga palang isinali nating mga alak sa bote na binili ni Ate Gemma ay bayad na. Balit, nagpadala na siya sa akin at yun may nakuha na natin. At ito ay, di ba di kayo nanghihingi ng pampaayos ng, oo, yung gulong po ng motor dahil kalbo na daw ang gulong ay baka daw po sumabog.
Ng motor. Saka, saka siya papalitan ko rin.
Oo, baka po.
Apat ang papalitan.
Oo, ayan. Yan yung katas na ng iyong lambanog, ipapagpaayos na ng kuwan. Panang bali ang padala niya ay limang libo. Ay four eight po ang kabayaran po na yung ah, lambanog. two hundred po yung isang bote. Yan sa mga magtatanong.
Kabay siya ni parang Bio.
Ayan guys, at bali kami po ni Bossing ay papunta na sa bayan. Ay kami po dadaan muna dun po sa matanda ah, na nagbigay po sa amin ng pagkain po ng ano ah.
Malapit na.
Kami po ay dadaan muna po dun sa bahay ng matanda. Ah. At idadaan na po namin yung alimango. Nahuli po ni Boss.
Dati wala pa ito ano eh. Pag ano
Oo nga hani, dati wala ito. May basketballan na.
saan ba gayon?
Bayawan, para ko limot na.
Di ba saan na tayo rin? Ito baga?
Ay, awan. Magtatanong na lang tayo. Parang doon pa sa likod.
Dito yata, dito yata sa kabila.
Atay na, mali ng pasok. Doon nga yata.
Doon na sa kabila.
Ay, katay bumalik. Namali po kami ng pasok.
Ikaw na kaya ang bumaba din ah.
Abay, baka ako ayaw. Baka may aso eh. Ako makagat pa. Kami po'y bumalik at namali po kami ng pasok. Oo.
Dito. Ay, dito nga.
Ano ho, eh, kaya may bahay na dati wala.
Oo, dati wala. Ah.
Hmm.
Ah. Yan po at nandito na kami ni Bossing.
Doon na tatay siya. Dito daan na, baka dito tayo kabila.
Saan ba ang daan? Tao po! Tao po! Tao po!
Ay, puso.
Ay.
Hindi kadali. Si Ate Nels. <laughs>
Dito po yung bahay ni Tatay Armin yun.
Opo, ma'am.
Ay, nasan po yun?
Ay, nasa Dinahican po.
Ah, nasa Dinahican pa po.
Opo. Hindi ka nini po.
Ay, akin lang po idadaan ito ah.
Ay, magkape ka po muna.
Ay!
Alimango.
Abo, ay baka po pinagdala pala yan.
Thank you po. <laughs> Thank you po ng marami.
<laughs> Sige po.
Salamat po. Ay, sus, nag-abala ka pa po magdala.
Ah. Kami po'y tutuloy na at kami po'y pabayan.
Salamat po. Oo.
Salamat po.
Ay, magkape, magkuha po muna kayo, magkape po kayo.
Ay, hindi. Hindi na po. <laughs>
Oo, ay, parang ay.
Thank you po sa limango.
Sige, salamat po.
<laughs>
Oo, talagang kayo po pagpapalain lagi at kayo po mapagbigay.
Salamat din po. Ah. Salamat po.
<laughs> Sige po. Salamat po.
Kami po'y nalito at kami dito na dumaan sa likod.
Oh. Ah, mm, ay dito nga po marami.
At may bagong bahay na po pala dito ah.
Oo, oo. Tapat po lang ng court ito ah, aming bahay.
Ah, sige po, tutuloy na po.
O sige, salamat po Ate Nelsa. Salamat po ng marami.
Opo.
Salamat, salamat po.
Salamat din po sa inyo.
Oo. Kayo po sana pagpalain lagi.
Kami po ay tutuloy na po ni Bossing at kami po ay pabayan.
Uy, ay nag-abala pa.
Pabayan pa. Wala po si Bossing ah. Tara, wala pala siya. Nasa Dinahican. Salamat po. Kami po tutuloy na.
Pista, antay-antay namin kay Mamista. Ay, hindi po kayo namista.
Ako po yung nakapamista ay dito ah.
Opo, September. Yun.
Kay, kay Ma'am Girly.
Kaya po lang ngayon kay Ma'am.
Aha. Ayan, at diretso na po kami ni Bossing sa bayan. Dito pala yan mismo, Bossing ah, sa tapat ng court. Sa susunod ay alam na natin, hindi na kita maliligaw.
No.
Ah,
Ay kami dyan namista sa bahay nila. Yung una eh.
ah diyan, malapit lang palahan eh.
Yan ang kamay ni parang Boy.
Ah.
Doon sa bunsong lalaki. Iya, kay Girly. Kaya kami namista.
Much, much, much later.
Ayan guys, at bali, nandito na po kami ni Bossing. Nakagaling na po kami sa bayan. At ako po'y nagpaayos ng cellphone. Bali, naghiwalay po kami pagdating sa bayan. Nagpaayos po ako ng cellphone. Si Bossing naman po ay nagpapalit po ng gulong.
Nagpapalit ng gulong.
Wow, brand new na ang gulong ni Bossing.
Nakapalit pa.
Eh, ba't di mo pinakarwash?
May ito talagang hindi nakukuha. May tram.
Bago na po ang gulong ni Bossing, hindi na mangangamba.
Yay, kinarwas nga ito eh.
Hindi ibig sabihin itong motor.
Pinunasan ko ang loob na yan.
Hindi mo na pinalinis.
Kaya hinukas lahat ah.
Mm.
Tapos ay pinalitan ng shock.
Hindi na po mangangamba si Bossing na baka biglang sumabog yung gulong sa unahan.
nine hundred pala yung, abay gana, kakabit ay dalawang libo yung shock. Sabi ko ba, eh, pero may tatatlo, tatatlong libo.
<laughs>
Sabi ko ba, yun lang pa na.
Ako ay nagpunta doon sa may gasolinahan. Sa Common, yung dalawang paayusan doon ay pinuntahan ko.
Aba, ba't nag-ano ako doon sinabi ko sa'yo sa tapat ng S S.
Ah, doon pala sa may S S. Akala ko sa may gasolinahan at doon ka dati nagpapaayos ng motor ay.
Ako doon sa may S S na pa. Ay ako ay matagal.
Ano man ito?
Ay, resibo.
Resibo.
five hundred ang bayad ko. Hiningi sa akin three fifty, akin ang kakon naawa.
Saan? Hmm.
Doon sa nag-ayos sa akin, sabi pag ako nagpaayos, ikaw lang ako liya sa'yo.
Hmm.
So maganda naman, hindi naman niya iniiwatan ng hindi tapos. Okay, matagal.
Hmm.
Ito hinukas lahat, oh. Yung cover niya.
Ay bagang ano ah, okay pa naman.
Saka ito, ah, hinukas din, oh. Saka ito, oh. At pinalitan niya ng ano.
Ayan po. Bago na ang gulong ng kay Bossing na motor.
Kulang tatlong libo naman. Siya lang sakay.
Ay, shout out. Shout out mo nga pala si Ate Chuchang.
Ah, shout out po kay Ate Chuchang.
Baka po kami ay makapunta ng, makaluwas po kami ng oh, December seven po ngayong Sabado.
Baka po kami makaluwas ay kami makadaan. Oh, Sabado.
Okay na.
Ayan po, nandito ako kana Ate Nels at siya ay nagagahol.
<laughs> Oh, ikaw na ang mag ano, maggayak.
Oh, ito pala eh.
Ayan po, bali, padadalhan ko ng bangus.
Oh.
Yan ay frozen. Saka ito, yung isdang midyad.
Bidyan.
Midyad. Anong luto sa ganito sa midyad?
Pwedeng prito, pwedeng
Sinigang prito.
Ah, prito-prito sigang lang din niya.
sigang. Oo. Pero pag isisigang mo yan, kaunti lang sabaw.
Ah.
Ayan at ah, ah.
Wow, salamat! At saka kaya ako nandito, bukod sa ako'y nag-deliver ng suka kay Leia at bumili ng bagong suka. Ay kami excited doon sa kay Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Ah. Ah. <laughs> Oh, sige, kuhain mo na rin.
Napapasko. Oo. Thank you so much po.
At saka kaya ka na dito rin, ay ako'y nanghihiram sa iyo ng GoPro.
Oy, nandoon sa sasakyan na iwan ko.
At yung cellphone ko'y nagloloko. Ay wala akong magamit pag vlog.
Oh, ikaw nga nito ini.
Ayan, dadalhin na po. Thank you po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne.
Yeah.
Hindi pala madami din.
Madami rin iyan, no.
God bless po. Sabi nga ni Johnny tayo napapalundag din ay kapag ka Andres, oo.
<laughs> Parang si tatay nung nanonood ay napapapalakpak.
Opo.
Ay ako'y sasama doon.
Oo, doon ako nag-park.
At kukuhain ko yung GoPro. At nang mamit ko pati si Terso.
Excited na dito ah.
Di na daw po ni White ipinasok si Terso. At mahirap nga naman dito pag pagpapaliko. Medyo makitid po ang daan. Ang pangalan po ng sasakyan ni White ay si Terso. Gawa ng si Andres ay Juan. Juan Andres, one. Tapos ay si Thomas, two. Ay di, yung three, si Terso. one, two, three. Nasaan? Wow!
Ay, di ba sila eh, na-drive na ni Leia ito.
Ayan.
Oo, kanina.
Kayang-kaya ni Leia.
Ayun ay sa
Mainit.
sa loob ko ilalagay at doon baka baka pag traffic ay may kumuha, ay nakita, uy, may kawali, may Adidas ay.
Mawala. <laughs> Pagdating doon, wala nang i-unbox si...
Oo.
Ay, ito, ah, diyan mo na rin ilagay. Itong isda.
Ah, dito sa ilalim.
At yan may frozen na frozen. Diyan, diyan sa may pla, sa may ano, ng, sa may papel.
Ayan.
Dapat ay binutnuhan mo. Butnuhan mo. At para kahit lang mag-traffic trap, mag uh, sa sigsag ay paikot-ikot ay hindi siya
Di ba, hiwalay.
maghiwa-hiwalay. Pahiram ng Go- GoPro mo, baka makalimutan. At siyang gagamitin ko muna pagbablog.
Ay, walang battery, isa.
Ay, okay lahat. May battery pa naman ako. At itong ginagamit kong GoPro, eh, ako'y nahihirapan na dito.
Ay, yung sukay, maluwag pa eh, anim.
Pindot. Ah, ayan, may mahirap buhatin.
<laughs> Hindi, ibig ko sabihin ay sa laki ng aking kahay.
<laughs> Pag nag-traffic at eh, mabigat. Oo.
Maluwag pa.
Luwag na luwag pa.
Oo. O, ito may battery isa.
Oo.
Leon na.
Ay, sige. Ingat.
Sige. Salamat sa isda.
Oo.
Wow, salamat. Nandito po si Ate Nels. <laughs> At tinitingnan din si Terso. Si Leia yan ay na-drive na.
Oo, maganda.
Ayan, oo. Salamat. Ay ako hindi pa confident. Papasukin doon at baka sumabit.
Ay, oo. <laughs> Baka sumabit ay magasgasan.
Medyo tumaba ng kaunti, oh, mataba.
Oo. Ay, sige.
Yan, ako'y paalis na rin ha.
Oo, ingat.
Oo. Kami ni Janet ay excited at dun sa ano, unboxing ay unbox na namin kaagad.
Oo, sige.
Sige, salamat.
Ingat.
Oo.
Ako'y pauwi na rin sa bahay.
Oo.
Mainit. Ang ganda ni Terso. Pogi. <laughs> Ayan po ang bagong sasakyan ni White.
Ako po'y pabalik na rin sa bahay at mainit po. Katanghalian tapat po ngayon. Dumaan nga lang po si White at uh, kinuha yung mga galing po sa balikbayan box. Tapos po idinaan po itong GoPro at hiniram ko po sa kanya. Ito muna ang gagamitin ko sa pagbablog. Shout out po kay Ate Chuchang. Baka po ako'y pwedeng makahingi ng inyong contact number dahil bukas po ay paluwas kami. Papunta po sa Maynila ay baka po kami ay makadaan po diyan. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!